Delikado palang mag Drive ng automatic. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at nabasa ko lang itong isang comment from my previous video at yun nga, nasabi ng ating isang viewer na delikado palang mag Drive ng automatic. Well, I will agree on that. Kung walang magandang foundation or hindi malalim ang understanding ng isang driver sa isang automatic. Yes, madali siyang i-drive. But as a driver, dapat sobrang responsible niya as driver ng isang automatic. Hindi siya namamatay. Okay? Hindi siya yung tipong pag mali yung clutch mo, mali yung paggas mo, mali yung cambio mo, mag-o-off siya. Hindi siya ganun. So once na naput nyo yan ng drive, naput nyo ng reverse yan, pag inapakan na ninyo yung gas niyan, haharurot na yan. At para mahinto yan, kailangan mong i-press yung preno. Now, kung hindi mo alam yan i-park, okay? Hindi mo alam gamitin yung drive o yung reverse niyan, pwede ka talagang i-aksidente niyan. Pero, kung malalim yung understanding ninyo sa pagdadrive ng automatic, I would say na mas safe mag-drive ng automatic than manual. Dahil dalawang kamay na yung mga gamit ninyo sa pag-steer ng inyong manobela at yung kanang paa ninyo lang ang ginagamit ninyo, hindi nyo na kailangan mag-clutch at hindi nyo na rin kailangan mag-isip kung ano yung cambio sa susunod na kalsada. So you have more focus on the road kasi less yung ginagawa mo na or less na yung iniisip mo. So yun yung statement ko dyan mga paps. Safe mag-drive ng automatic kung maganda yung foundation ninyo as driver ng automatic.